Sa gitna ng laban sa isang Dragon Gas, nagrereklamo siya hinggil sa kakulangan ng kanyang unang crest na matuto ng mas maraming magic. Ginamit niya ang reincarnation magic upang ipanganak muli na may ibang crest at tinawag siyang Matthias. Sa ganitong paraan, isang bagong overpowered na Isekai hero ay ipinanganak patungo sa kabisera. Namaramdaman ni Matthias ang presensya ng isang calamity rank na halimaw at natalo ito ng madali, nagulat ang kanyang driver sa kabisera. Ipinakita ni Matthias ang kanyang kahusayan sa pag-e-enchant sa espada ni Alma, kahit na may tinatawag na mahinang crest. Tagumpay niyang naipamana ang mga spell ng Chantes, na nag-iwan ng pagkamangha kina Lori, Iris, at sa nagtitinda ng espada. Sa pagsusulit, natalo ni Matthias si Gu, ang Knight Captain ng Kingdom Ice, gamit ang kanyang mahikal na enchantments. Sa target practice, tinama ni Lori ang lahat ng target sa kanyang unang crest, habang naglabas ng fireball spell si Matthias na nag-iwan ng malaking butas sa gitna ng pagsusuri. Impressed si Master Edward at humingi ng tulong kay Matthias sa pagtuturo ng Chantes spellcasting para sa nalalapit na interschool competition. Sa kompetisyon, humarap si Matthias kay Deles, isang demon na nagtatago bilang tao. Nanag si Matthias laban sa mga kasamahan ni Deles gamit ang isang spell at pinilit si Deles na gumamit ng mga Chandler spells. Natuklasan ni Matthias na ang mga demon ay nais lamang pahinain ang mga spell ng tao. Tinanggal niya ang human disguise ni Deles gamit ang spellbreaker at natalo ang demon bago ito makatakas. Bilang pasasalamat, niyakap siya ni Lori para sa pagtalo sa demon na nagtatago. Sa isang pulong sa Royal Castle, inirekomenda ni Matthias na itayo ang isang barrel sa paligid ng kaharian, at binigyan ng karapatan ng hari si Matthias sa lahat ng kagamitan sa dungeon. Ipinakita ni Matthias ang mga natagpuang sinaunang kagamitan sa kwarto ng yaman ng kastilyo, kasama na ang isang mahikal na tabak at isang pendant na nagpapataas ng experience points. Ibinahagi ni Matthias ang kanyang kasanayan sa pagsasanay kina Lori at Alma, at nagturo sila ng kanilang mga bagong kasanayan sa dungeon. Sa pagbabalik, nagtagumpay si Matthias sa isang boss monster. Nang ipakita niya ito kina Lori at Alma, nagulat ang dalawa sa kanilang nakita. Nagtungo sila sa Adventurers Guild upang ipagbili ang kanilang natagpuang yaman, at kahit na kulang ang pondo ng guild, kumita sila ng malaking halaga. Sa kanilang pag-uwi, naramdaman nila ang presensya ng dalawang makapangyarihang demon na nagplano ng atake sa Royal Academy. Binuno ni Matthias si Ashel mag-isa habang hinaharap nina Lori at Alma si Dessel. Dahil sa eksena, gumamit si Matthias ng levitation spell upang lumayo kasama ang dalawang babae. Kinabukasan, nakipagkita sila sa hari na nagbigay ng gantimpala kay Matthias. Hiniling ni Matthias ang karagdagang dungeon, at ito ay ibinigay ng hari. Ngunit biglang nagbago ang lahat ng tawagin ni Matthias ang isang demon at especially Iya, at ito'y ipinakita niyang si Elhart, ang dating kapitan ng Magic Order.
Binuo ni Matthias ang coordinates ng spell at nagplano na bisitahin ang nasirang bayan kasama ang kanyang party. Sa dulo ng kanilang paglalakbay, natagpuan nila ang isang malaking itim na dragon na si Iris, isang kilala ni Matthias mula sa kanyang dating buhay. Nagtagumpay si Matthias na ipagawa ang mga pakpak ni Iris at sumakay sa kanyang likuran patungo sa kanilang destinasyon. Nakatagpo si Matthias ng Demon Station sa Watchtower, kung saan nakilala nila si Elhart at isa pang mahirap na kalaban. Ipinakita ni Alma ang isang lugar na may kakaunting kapangyarihan sa mahika, at ibinunyag ni Matthias ang presensya ng demon. Ginamit niya ang mga Magi Stone upang lumikha ng mahikal na kalamidad at inutusan si Lori at Alma na sumakay kay Iris. Bago ka lang ba sa channel ko? Huwag kalimutang mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga bagong anime Tagalog recap na ipopost ko. Mag-comment ka ng mga gusto mong anime na ating gawing Tagalog, salamat. Ipagpatuloy na natin ang anime na ito. Ngunit sa gitna ng laban, tinanggal ng demon ang kaliwang braso ni Matthias, ngunit ito'y muling isinabit niya. Ipinakita ni Matthias na ang sustansyang ginamit sa kanya ay nagdudulot ng sobrang pangangailangan ng katawan sa mahika at sumabog ang demon, iniwan ang isang malaking Magus Stone. Naunawaan ni Matthias na ang layunin ng demon ay lumikha ng isang hukbo ng mga halimaw, at ang target area ay ang capital. Ang grupo ay bumabalik sa kabisera sakay ang likod ni Iris, at inirerekomenda ni Matthias na sumali si Iris sa akademya sa ilalim ng kondisyon na siya'y pumasa ng pagsusulit sa entrance exam. Sa eksaminasyon, nahihirapan si Iris sa bahaging pasulat ngunit nagtagumpay sa bahaging laban ng espada at sinira ang buong magical target ground sa bahaging casting. Bagamat may kahirapan, pumasa pa rin siya sa pagsusulit. Si Matthias ay nakatanggap ng update ukol sa proseso ng excavation ng dungeon mula sa mga ikalawang mag-aaral ng Royal Academy. Si Edward, isa sa mga tagapamahala, ay nagbigay ng impormasyon na ang pinakamabisang crest para sa gawain ay ang Crest ng Glory, na pag-aari lamang ng mga unang mag-aaral ng Royal Academy. Nagtanong si Matthias kay Edward kung posible bang humingi ng tulong mula sa unang Royal Academy para sa kapakinabangan ng kaharian. Bagamat alam ni Edward ang tensyon sa pagitan ng dalawang akademya, pumayag siyang tumulong. Ang ulo ng unang Royal Academy na si Foss ay nagalit kay Edward sa pagtawag sa kanya, na sinasabing ang ikalawang Royal Academy ay mas mababa.
Inialok ni Mathias ang isang paligsahan sa pagitan ng dalawa, ngunit pumayag si Foss sa kondisyon na hindi makikilahok si Mathias at ang kanyang grupo. Natapos ang laban sa tulong ng Chantes Magic na ginamit ng mga mag-aaral ng ikalawang akademya. Sa kalaunan, nag-utos ang hari na arestuhin si Foss para sa hindi pagsunod sa kanyang utos. Pagkatapos, nagsagawa ng pagsusuri ang grupo sa dungeon upang makakuha ng isang Magi Stone sa pamamagitan ng pagsusuma ng isang halimaw. Lumaban si Iris, Alma, at Lori laban sa pagsusuma ng dragon habang itinatag ni Mathias ang casting circles upang kunin ang breath spell nito. Bagamat unang nahihirapan si Iris sa pagkontrol ng kanyang lakas, nagtagumpay siya sa pagligtas sa kanyang mga kasamahan at pagkuha ng spell. Inimbite ni Mathias si Iris na sumali sa kanilang grupo at itinuro sa kanya ang mga bagong kasanayan sa sirang lugar ng pagsasanay. Ginawa ni Lori ang mga armas at armadore para sa grupo, kasama na ang espesyal na tabak para kay Mathias. Nagbigay ng formal na talumpati si Mathias sa mga mag-aaral sa ikalawang Royal Academy, na nagpapaalam sa kanila na kanilang dapat protektahan ang kabisera laban sa umaatake na mga halimaw at demon. Habang ang ilang mga mag-aaral ay tumutulong kay Mathias sa paglilinis ng dungeon para sa mga kagamitan, iniulat nina Alma at Lori na natuklasan ang mga demon. Ang grupo ay handa para sa kanilang pagdating, gumawa ng espesyal na metal na mga pana na may mahika upang labanan ang mga demon. Matapos ang matagumpay na pagsugpo sa isang demon, naramdaman nila ang isang pag-usbong ng enerhiya mula sa kabisera, ngunit itinatag ni Mathias na lahat ay maayos. Sa kalaunan, iniabot ni Iris ang 40 na kahon ng metal para kay Mathias, at iniulat ni Edward kay Lori at Alma na iniwan ni Mathias ang maraming Magi Stones para sa casting circles. Sa paghahanda para sa pagdating ng mas maraming demon, isang solong demon ang dumating at umatake ngunit ito'y tuluyang natalo. Isa pang demon ang sumunod at nagtapon ng malakas na spell, na naghahanda ng grupo ngunit dumating si Mathias at madali nitong nilabanan ang lahat ng mga demon. Pinaikot ni Mathias ang isang magic stone sa barrier crystal, na naglagay ng isang barrel sa paligid ng lungsod. Gayunpaman, binalaan niya na ang pagtatalo sa mga demon ay magpapalakas sa Dragon Vein, anupat magdudulot ng malaking kumpanya ng mga halimaw. Matagumpay na nilabanan ng grupo ang mga halimaw, kabilang ang isang Void Eater na kanilang pinabayaang mag-evolve sa pamamagitan ng isang espesyal na casting circle. Pagkatapos ng kanilang tagumpay, inaayos ni Mathias na umalis sa akademya upang hanapin ang higit pang Dragon Veins, ngunit inirerekomenda ni Edward na dapat siyang manatili sa koneksyon sa akademya sa ilalim ng isang espesyal na scholarship. Ang alok ay inilaan din para kay Lori, Alma, at Iris, at kanilang tinanggap ang alok. Sa kanilang paghahanda para sa kanilang paglalakbay, iniwan sila ni Edward at ng kanilang mga kasamahan. Nagtungo ang grupo ni Mathias patungo sa Melia Dungeon, isang city dungeon na ikinagulat ni Mathias dahil hindi niya ito narinig sa kanyang nakaraang buhay. Ibinigay ang pahintulot kay Mathias na arestuhin si Melia, at patungo sila sa mansyon kung saan naninirahan ang Lord.
Natagpuan nila ang Lord sa isang tagong basement, at si Melia ay sumusama ng isang grupo ng mga tao upang atakihin si Matthias. Ngunit madali niyang nilabanan ang lahat ng ito gamit ang isang fire spell. Ibig sabihin, kinakailangan bang magbilang pa kung gaano karaming tao ang inihagis mo sa isang sobrang lakas na isekai protagonist? Ibinabasa ni Matthias ang mga karapatan ni Melia at inabisuhan na siya ay inaaresto. Ipinakita ni Matthias kay Ik ang isang sunog na piraso ng papel kaugnay sa investigasyon na iniisip niyang nilikha ng isang demon. Ang mga demon ay naghahabol ng Dragon Vein, at ini-inform ni Matthias ang grupo na nagsimula na silang mag-imbak ng kanilang magic sa vein nang pumasok si Matthias sa dungeon. Humarap siya sa demon boss at pinakinggan ang kanilang linya ng komunikasyon upang malaman na alam nila ang kanyang plano. Ang laban ay patuloy habang inilulunsad ng demon ang mga atake laban kay Matthias habang nakikipag-ugnayan siya kay Lori para sa tulong. Ang grupo ni Matthias ay plano na sundan ang ulo ng demon na nagbigay ng utos sa kanilang nilabanan dati sa pamamagitan ng paggamit ng Magi Stone para makita ang magical signature ng demon. Pumunta sila sa ikalawang Royal Academy kung saan ini-inform nila si Edward ukol sa kanilang misyon at humingi ng tulong mula sa hari upang makatawid sa hangganan patungo sa Rina Alliance. Matapos makatulong sa konstruksyon ng akademya, natanggap nila ang permit at voucher para sa restricted area, ngunit kinakailangan pa nilang taasan ang kanilang ranggo para makapasok. Naglakbay si Matthias patungo sa Aelas Plain sa Fulia Region at dito ay nakaranas sila ng isang ambush. Ginamit ni Matthias ang isang illusion spell upang lumikha ng mga kopya nina Lori at Alma habang hinarap niya ang mga umaatake. Ngunit natrap din sila sa epekto ng sleeping agent na inilagay nila, kaya't nagkaroon ng mahimbing na tulog sina Lori at Alma. Sa kanilang pagdating sa kanilang destinasyon, nadama ni Lori ang mga demonic presence sa lungsod ngunit mababa ito dahil sa isang concealment spell. Napagtanto ni Matthias na ang mga demon ay mga demi-demons na gumagawa ng mga pangkat. Natagpuan ng grupo ang isang sekretong entryway patungo sa isang underground tunnel at dito ay nakaharap sila ng isang demi-demon. Ginamit ni Matthias ang mahika upang ilabag ang mga pandama nito, na nagpapasa sila ng hindi napapansin. Ipinaalam ni Matthias na ang lungsod ay nasa ilalim ng spell ng thought paralysis, na katulad ng Stupik. Sa kanilang pagsiklab sa isang pabrika, natuklasan nila na ang mga demon ay nagre-refine ng maling uri ng magical ore upang gawing pampasabog na maaaring sirain ang buong kaharian. Nagdesisyon ang grupo na alisin ang mga demon na kontrolado ang lungsod upang iligtas ang mga tao. Ginamit nila ang mapa ng mga lokasyon ng mga demon at inakit ang mga ito gamit ang isang pillar of light. Ang Magi Stones ay ginamit bilang imbentong bomba upang magkalat ng maling impormasyon sa mga demi-demons, na iniisip na may mga trap sa buong lungsod.
Pagkatapos ng ilang pagpapatay sa mga Demi-Demons, plano ng head Demi-Demon na Sir ang lungsod gamit ang Magi Stones, ngunit lumitaw si Gilas at sinugod sila. Tinulungan nina Mathias at Iris na alisin ang natirang Demi-Demons habang lumalaban si Gilas sa head Demi-Demon. Lumabas na tagumpay si Gilas, ngunit hindi talaga na natalo ang head Demi-Demon. Bigla itong nagising at umatake kina Lori at Alma. Iniligtas ni Mathias ang mga ito at kinausap ang demon sa pamamagitan ng kanyang host upang ipakita na ang Mastermind Demon ay nagpaplano na buksan ang kanyang selyo at muling mabuhay. Ang human na kalaban na demon ay nagdisintegrate at ipinahayag ng demon na ang layunin nito ay likhain ang Demon City. Nagbigay si Gilas ng tawag ng tulong, at binigyan ng Mathias siya ng healing sa tulong ng mga demon. Matapos ang pagsugpo sa mga demon, nang malaya ang mga residente ng lungsod mula sa Thought Paralysis Spell, itinalaga ni Gilas ang foreman ng pabrika bilang pansamantalang Panginoon ng lungsod at ibinigay kay Mathias ang permiso na pumasok sa restricted area ng FIA. Sa paggamit ng kanyang kapangyarihan, na-activate ni Mathias ang core ng Ruins at hinanap nina Lori at Alma ang mga sandata at pagkain. Natuklasan ni Mathias na si Lori ang gumawa ng isang tayback sa kanyang nakaraang buhay at si Alma ay nakakita ng isang mahikal na sibat. Ngunit inabisuhan ni Mathias na huwag ito gamitin. Ginamit nila ang core ng Ruins upang alamin ang lokasyon ng Mastermind Demon at ang kanyang plano na puksain ang sangkatauhan. Natanto nila na hindi nila kayang talunin ang demon sa kanilang kasalukuyang kalagayan at kinakailangan ng isang mahikal na sibat mula sa Kingdom of Ice. Humarap si Mathias kay Zardes ngunit hindi siya nito kaya. Samantalang sina Lori at Alma ay nagtagumpay sa pagkuha ng sibat na kinakailangan ni Mathias upang harapin si Zardes, ang makapangyarihang King Chaos Demon. Subalit maikli lang ang kanilang tagumpay dahil ipinakita ni Zardes na naibuhay na niya sina Ashel at Dessel. Nakipaglaban si Mathias kay Zardes, at bagamat natamo ng grupo ang tagumpay, biglang nagising si Zardes at humahabol kina Lori at Alma. Iniligtas sila ni Mathias, at dito ay nagsalita ang demon sa pamamagitan ng kanyang host, na nagpapakita na ang Mastermind Demon ay may balak buksan ang kanyang selyo at muling mabuhay. Inilibing ni Mathias ang sugatang grupo at ang huling oras ng video ay nagtapos ng may kakaibang pag-asa at determinasyon ni Mathias na harapin ang anumang mga hamon na maaaring dumating.